Ni sobra sa 7.5 milyon ang budget nga bahin-bahin sa mga kooperatiba o asosasyon sa Siargao nga adunay halos 400 ka mga beneficiaries sa Sustainable Livelihood Program sa DSWD pinaagi sa pagpaningkamot ni Congressman Bingo Matugas. Nadawat na sa mga benepisyaryo ang tseke gikan sa Department of Social Welfare and Development Office atol sa nagmalampusong ceremonial check turnover ang releasing of CSO Accreditation Certificate didto sa Municipal Gymnasium, Dapa, Siargao Island, Surigao del Norte, Abril 24, tuig 2024. Kini ang dugang na usab nga mga kalambuan sa isla sa Siargao nga mapahimuslan sa katawhan. Kini mao ang budget nga niabot sa 7.5 milyones ka pesos nga pundo sa pagpaningkamot ni Congressman Bingo Matugas sa Siargao Island para sa Sustainable Livelihood Program sa 382 ka mga households nga gipaagi sa DSWD kon Department of Social Welfare and Development. Sumala pa ni Congressman Bingo Matugas nga kini isa ka paagi para mahatagan ng tabang ang katawhan para mapalambo ang panginabuhian pinaagi sa kooperatiba o asosasyon nga gikan sa nagkalain-laing barangay sa tulo ka mga munisipyo sa Siargao Islands sama sa Dapa, Del Carmen o General Luna. Present sa mga kalihukan ang mga Bagtik team sa sama nila Board Member Boli Navarro, kanhi Board Member Sam Castrensi, Vice Mayor Jerry M. Abijo sa Dapa nga isa usab sa mihatag sa ilang mga mensahe agi ga suporta o ga pagdasig sa katawhan nga palambuon ang ilang mga napiling livelihoods para kini sa madugangan pa sa mosunod pa nga mga katuigan. Ang tipik sa mensahe ni Congressman Bingo Matugas.
Nato na turista dinhi sa atong isla, labi na dinhi sa Dapa. Sa lungsod ta, hinaot kami na inyo gajud tarungon pagdaya ini ng mga negosyo na jaon sa inyo. Ang kwarta na mahatag na mahimo ninyo na kapital, ato ini patubuon. Pinaagi sa kugi. Kugi ra ang inyong puhunan, kay ang kwarta hatag man sa inyong trabaho, sa inyong
Ang mensahe usab ni Ma'am Ethel Matugas atol sa maong nga kalihukan.
Siya magsige ko na una ko nakaradyawan sa ihatag sa inyo sa Siargao sa Surigao. Kaya na ako ka malipayon sab na makig-iban sa inyo tanan kay iba ako, malipayon ako tanan inaadlaw kay grabe na ini ganda ko natabang, di ba, sa atong livelihood programs.
Ani usab ang mensahe ni Board Member Constantino Boli Navarro IV sa Sangguniang Panlalawigan.
Ito ang kwarta, kwarta nato daon, nagpahinbay dito sa ito, asosasyon para malambo. Naulo man, advantage makita din sa Siargao. It is because ang pananaw ng isa kami Matugas, nagdayang Mo-open na ang International Cruise Ship Port. Ano may pasabot? Mudagsa ang mga turista dito. Ano may koneksyon sa ito? Ang indo asosasyon, paigoa na dahil indo produkto na mahibaligya dito pag-abot sa terminal ng 2,000 ka turista, kaya wala na inyo mo muli bumalik. Bukaon, bumalik ang local products, tagunhan ang pagpundo. So, palakpakan nato doon.
Ang mensahe usab ni kanhi board member Sam Castrense.
Ang karadawan ng katawhan dinhi sa Surigao del Norte, apuan na sa ato kabarangayan sa Nagkalungsuran. Kita ang pamilya ni Cong Bingo, kita ang pamilya ng DSWD. So, ang rason, so hinapunta na ato sa pagdawat nato imagine 600,000 sa ato organization, ang iban 500,000 ato ta masilsil na ato na una sa kasing-kasing ang karadyaw ni Cong Bingo, ang karadyaw ng DSWD sa ato tanan. Amen? And I would like to end this with this song. Kay uno man naghimo man ini ni Cong Bingo ng DSWD tungod kay obligasyon nila ang pag-alaga sa ato tanan.
Ang panapos nga mensahe ni Congressman Bingo Matugas.
Kita Sa DSWD na ang ato tag-endorse ng mga grupo pareha sa inyo, amoy natagaan, nakapasar sa evaluation, natagaan ang ato budget total of 7.5 million para mahimo ninyo na kapital sa inyong negosyo.